So, kalapatids, kukunin ko po, papakita ko po sa inyo ang isang kalapati ko na nadagit. So, nadagit po. Spark lang. Ito po siya. Yan. Siya din, hindi po ata kita yun. Mukha niya. Yan. Yan po. Kanyang pakpak ay kakaputol lang. Kakaputol lang ng isang araw. Yan, mga kalapatids. Ang para pera na din sa Chikard ata to. Masyado wala pa ako alam sa mga kalapatids. Ngayon lang ako nag-alaga nito. Medyo bata pa po siya. Or di pa po kasi siya nagtutuka. Ito po ay nahuli ko lamang. Nagkamali ako sa sinabi ko kanina na dagit. Nahuli ko lang pala siya. So, yung mga kalapatids, ito ang bago nating kalapati. Lar! Sige po. Bye-bye. Umiiyak na ang baby niya. So, yun kalapatids. Nasa loob na po siya. So, dalawa nga pala ang kalapati din eh. Ako lang kung masyadong barako ata itong isa, hindi ko lang alam. Ano pa naman ito? Wait lang, papakita ko sa inyo kung ano itsura ng aking kalapati itong malaki. Ayan mga kalapatids, tumutuka na ang ating maliit. Ang ating baby pig yun. Kumakain na po siya, tumutuka. Dati pinapadede ka na, ngayon tumutuka ka na.